Magandang araw po, ako po si CRP ng Gym Depot. So, meron po tayong magandang topic for today. So, marami kasi nagtatanong sa atin kung anong klaseng finish yung mga equipment natin, kung anong klaseng pintura yung ginagamit natin. So, tamang-tama, kararating lang nung mga gamit nila Sir Bench Picot at saka ni Sir Antonio Mactamtam. So, ganito po ang itsura ng mga gamit natin galing sa powder coat. So, kita nyo naman, pag galing sa powder coat, protektado yung pinagpapatungan ng mga equipment natin. So, nasa rubber matting siya para hindi basta-basta na dudumihan o magasgas man ang mga gamit. So, kasi, nung nag-umpisa ako ng mag-fabricate ng gym equipment way back 2008, hindi pa uso ang powder coat noon sa mga gamit. So, ang ginagamit namin talaga doon, Ansal. So, yung Ansal, alam nyo naman, mamahalin na pintura yung para sa kotse. So, ang gusto kasi natin, quality doon sa mga gym equipment natin. Pero, ang disadvantage kasi nung mga ganoong klaseng mga pintura, kahit na Ansal pa siya ang gamitin natin o pangkotse siya, eventually, siguro mga isang buwan, dalawang buwan na gamit, nagka-crack, nagbibitak-bitak yung mga kulay pag tinatamaan ng mga plato or kapwa o ng barbell. Kasi di ba, maski naman kotse eh, pag nabangga, tanggal ang pintura, di ba? So, ganoon din yung Ansal. Pero, luckily, siguro mga way back 2011 or 2012, natuklasan natin yung powder coat. So, yung powder coat kasi, mas matibay to na finish. So, ito, in-oven bake, pero before oven bake, binababad sa chemical para maalis lahat ng impurities, tapos isinasabit sa conveyor belt na may kuryente. Okay, it's either negative yon or positively charged. Tapos yung barrel, it's either negative or positive, mag-opposite, para sa ganon, pagbuga ng barrel, ng pulbos, minamagnet nung bakal. So dumidikit maigi. Pagkatapos dumikit nung powder coat, magdediretso na yun sa oven para doon talaga mag-bond yung ano. Kaya ang mga powder coated na finish is scratch resistant. Pero hindi siya scratch proof. So ang scratch resistant, hindi basta-basta nagagasgas. Magagasgas pero hindi basta-basta magagasgas. Rust resistant. Kinakalawang siya pero hindi basta-basta kakalawangin. Lalo na kung ang materials natin is GI, yung bakal. So hindi lalo siyang hindi basta-basta kakalawangin. So yun yung advantage ng powder coat. Tapos kita nyo, may iba't ibang kulay tayo na pwede pagpilian. Pero sa powder coat kasi, hindi ka makakapamili, I mean, hindi ka pwede magtimpla. So may standard lang po sila ng mga kulay na available. So yun yung pagpipilian natin. So basically, mas mahal talaga to. Itong isa sa nagpapamahal ng costing ng gym equipment is powder coating. Kasi katulad nito, itong isang batch nito, nasa 60,000 mahigit ang ginastos natin para lang makulayan yan. So malaki, pwera pa yung transport. So anyway, lahat ng pwede natin ibigay na quality para maging quality yung gamit natin, binibigay natin. As long as talagang hindi naman makakapagpataas maigi nung presyo. So, doon sa mga nagtatanong kung ano yung finish natin, powder coated po tayo. Isa sa pinakamagandang finish yan. Actually, maski mga mamahaling kotse, powder coated na po yung ginagamit nila. So, bago natin tapusin to, may mga follow-up na tanong kasi napanood nyo yung ano, yung last video ko kasi, binanggit ko yon na inopen ko for investment yung Gym Republic sa Cavite City. Okay. Kasi ang reason ko noon is para mabuksan ko na yung gym ko sa Tarlac na gusto kong ibuksan. So sa ngayon, kulang ako ng pondo. So hindi ko mai-promote yung gym sa Tarlac kasi hindi pa siya kasi operational. Okay. So ang kaya ko i-promote is yung Gym Republic sa Cavite City kasi yan, operational na siya. Tapos, meron tayong POS, yung point of sale system na sinasabi ko doon sa mga videos ko. Yung point of sale system, hindi mo madadaya ito. So, from day to day na mga transactions natin, nagpapadala yung system, yung computer, dito sa opisina or at saka pwede natin i-print kung ano yung audited ng mga benta ng Gym Republic. At base doon, makikita mo yung track record nung Gym Republic. Kasi ang pinagkaiba nito doon sa mga libro, doon sa mga accounting ledgers. Kasi accounting ledgers, yun, pwede mong dayain yun eh. Totoo yun. So, pwedeng ibang numero ilagay ko doon, pwedeng pataasin ko or pababain, depende kung saan ko siya gagamitin. Pero itong POS, hindi mo mapapataas to, hindi mo mapabababa. Kasi kung ano yung araw-araw na sales niya, yun yung makikita mo. So, Nag-compile ako nung isang taon na kinita ng Gym Republic, ile-less mo doon yung pasweldo, yung kuryente, yung upa, para makuha mo ngayon yung neto ng Gym Republic. So makikita nyo doon, di ko masabi, pero mahigit 100,000 mahigit ang average monthly ng Gym Republic. So, kaya ko na ikukwento kasi ngayon, kung magiging interesado kayo doon sa pag-invest sa Gym Republic, maganda makapunta kayo rito kasi maipapakita ko sa inyo yung track record, yung sales track record. So, ngayon na nasabi ko yun, ito ngayon yung mga sumunod na mga ibang mga katanungan. So, yung doon sa pag-invest sa Gym Republic kasi, ang ino-offer ko kasi is 12% per annum or 1% per month. Ngayon, may nag-question, may nagtanong, "Sir RP, hindi ba masyadong maliit yung 1%? Kasi may isang gym, hindi ko napapangalanan, ano. Pero, okay, nag-offer siya ng 10% per month or 120% per annum. Ibig sabihin, sa loob ng 10 buwan, bawi mo na yung ano mo, yung kapital mo. 'Di ba? Parang too good to be true. And kagaya ng pagkakarinig niyo, kung too good to be true, baka nga hindi totoo. Kasi, una, common sense, magtanong lang kayo sa mga may-ari ng gym kung kaya ba na kumita ng 10% nung gym mo, nung kapital mo sa isang buwan. Medyo mahirap ng konti yon, lalo na kung naupa ka. So ngayon, ipopost ko ngayon yung ano, kasi baka sabihin niyo nag-iimbento ako. So dito sa post na to, makikita nyo, binura ko yung ano, yung pangalan ng gym. So makikita nyo sa post na nag-o-offer sila ng 10% per month. Okay. So madami nag-invest. Pero ito ngayon yung catch. Okay. Yung balita ko dyan, nagkakaproblema na yung ibang mga nag-invest. Okay? So, kung di ako nagkakamali, pinapipirma na sila ngayon ng kasulatan na pwede nilang i-withdraw yung investment nila pero staggered na. So, kunyari, nag-invest ako ng 100,000, hindi ko ngayon makukuha yung 100,000 pesos ng buo. Dahan-dahan ko makukuha ngayon yung 100,000 pesos. At as a matter of fact, tumigil ng saglit yung pagbigay nung kita nung gym sa mga investors kasi definitely ano yun eh, parang ano yun, Ponzi scheme. So, Yung ibibigay mo sa akin, yung ibinigay mo kapital do sa may-ari, ibibigay lang din nung ano may-ari do sa mga naunang investor eh. Kasi napakalaki nun. Isipin mo, kung kaya niya ipamigay yung 10% per month do sa ano, eh ano kikitain niya? Ano yung pambayad niya ng upa? Di ba? So, nakakapagduda yun. Tapos to, yun ang nga sabi ko sa inyo, na nagpapapirma na ngayon ng waiver yung gym na to. Kaya, ingat din sa pag-invest. So, hindi birong pera yung i-invest nyo. Ako, tingnan mo, kahit na matagal nyo na akong pinapanood sa video, sa YouTube, kahit na since 2008 pa yung kumpanya ko, huwag nyo rin ako basta pagkatiwalaan. Pero ito yung mga ibibigay ko sa inyo na mga safety measures, na reason kung bakit kayo magtitiwala sa akin kung mag-i-invest kayo. Kasi, ito maganda maitanong nyo sa mga abogado o sa may alam sa batas. Pag nag-invest ka, kagaya nung sa gym na yon, may kontrata sila. Okay? May kontrata sila na ikaw nag-invest at mag-invest ka ng ganito kalaking pera, tapos sila magbibigay sa'yo ng ganito kalaking interest buwan-buwan. Basically, parang utang po yun. Hindi co-ownership yun. Actually, pinopost nila na, oh, gusto mo ba maging co-owner, co-franchise? Ang co-owner, co-franchise, isa ka sa may-ari ng gym na yon. Pag nag-isa ka sa may-ari ng gym na yon, regardless yan, kung single proprietorship yan, kay partnership yan, kay SEC yan, dapat yan may papel na babaguhin para mailagay yung pangalan mo. So kung hindi nailagay yung pangalan mo na may-ari ng gym na yon, hindi po co-franchise yun. Hindi co-ownership yun kasi wala pangalan mo dun eh. Hindi ka may-ari nun. Ang may-ari, yung pwede magdesisyon, oh, ibenta natin to, oh, ito, kunin ko to. Yun ang may-ari. Pero kung wala kang kapangyarihan nun, hindi ka may-ari. So, pag sinabing, gusto mo maging co-owner, co-franchise, tingnan mo kung ano yung nasa kasulatan. Lalabas diyan, may utang lang siya. So, kung may utang siya, nababayaran niya ng 10% per month, ang kasulatan nyo is contract of loan. Di ba? Ganyan yung nangyari kay ano eh. Kay dun sa celebrity YouTube din na mahilig magkolekta ng mga toys. Di ba? Kumuha siya ng investment, tapos ilalagay sa junket sa mga casino. Pero doon sa kasulatan, kasulatan ng utang. Okay, eto ngayon ang difference nun. Pag kasulatan ng utang, sa utang po, walang nakukulong. So, kung yung tao nakausap nyo, nagbigay kayo ng maraming pera, at ang kasulatan nyo is utang, Walang motivation sa kanya para ibalik yung pera kasi kung di niya maibabalik ang pera, hindi naman siya makukulong. Ang worst case scenario na pwedeng gawin ng korte is isi-sheriff lahat ng mga properties niya. Kung may properties siya. Di ba? Eh, paano kung wala? So, yun yung contract of loan. Tingnan niyo yung ano, doon sa mga nakapag-invest doon, tingnan niyo kung anong klase ng kasulatan yung hawak niyo. Contract of loan ba yan? Di ba? Contract of investment ba yan? Pagka ganun, civil yan, usapang civil. At sa usapang civil, wala pong nakukulong kundi may nagbabayad lang ng danyos. Yun ay kung may pambayad. So dito na iba ngayon, yung investment sa Gym Republic. Yung sa Gym Republic, hindi po ako nag-o-offer ng co-ownership or co-franchise. So, ang ino-offer ko kasi is kailangan ko ng additional capital. So, nagre-raise po ako ng funds for additional capital. Okay. Pero ang pinagkaiba nito ngayon, although may kasulatan pa rin tayo na nagpasok ka sa akin ng pera, meron ako ibinibigay na cheque. Yun yung pinagkaiba nun. So may binibigay ako na cheque corresponding dun sa monthly investment mo. So kung 1%, let's say, nag-invest ka ng 1 million. So lalabas yun, 120,000 isang taon at 10,000 isang buwan. So magbibigay ako ng 12 cheque corresponding dun sa monthly na kikitain mo. So 10,000, 10,000, 10,000 na 12 na cheque. At yung panglabing tatlong cheque, yun po yung 1 million mo. Yun yung capital mo. So, una, ano advantage mo? Una, hindi mo na ako kailangan singilin or i-text, RP, kailangan ko na yung ano ko, yung budget ko, yung monthly ko. Wala na, hindi mo na kailangan ko inform. Although, shout out kay Ma'am Princess. Si Ma'am Princess, nalimutan ko asawa ni Ma'am Princess. So, si Ma'am Princess, isa sa mga original na nag-invest sa atin to. So, si Ma'am Princess, out of siguro respect, every time na deposito siya ng cheque, in-advise ako ni Ma'am Princess na, "Sir RP," katulad kahapon yun eh, "Sir RP, ipapasok ko na yung cheque." So, nagpapasalamat ako kasi in-inform niya ako, baka mamaya walang pondo. Di ba? So, pero kung di man niya ako inform, okay lang din. Kasi kung i-deposito niya, yun yung obligation ko eh. Di ba? So, hindi mo ako kailangan kulitin, which is yun na magiging problema nung ano, yung nag-invest doon sa gym na sinasabi ko, na okay, kaya nakakapagbigay pala yung gym na yon kasi nakapagbenta na isang gym sa Maynila. Kaya naibalik uli yung mga pagbibigay ng mga kita. So anyway, pero kagaya na sabi ko, nangungulit na yung mga investors doon sa ano, doon sa gym na yon para makuha yung investment, yung interest nila. So yun ang problema, paiyakan ka ngayon. Pero Doon sa akin, doon sa binigay kong cheque, hindi, wala paiyakan doon. Deposito mo yan. At kung sakasakali na wala akong pera, nagka-problema yung kumpanya ko, mahahabol niyo ako criminally. Criminally liable ako. So alam niyo naman yon, yung bouncing check law, BP22. So kung mangyari yon, hindi naman ako papayag makulong. Di ba? Gagawin ko ng paraan yan. Pero yun ang sinasabi ko, yung security measures na binibigay natin doon sa mga nagtitiwala sa atin, malaki yung security measures na binibigay natin. So yun yung difference ko. Although maliit siguro kumpara doon sa 10%, aanuin mo naman yung 10% na monthly na interest mo kung hindi mo naman makukuha yung pera mo. Kumbaga, ano lang siya, hypothesis lang, maganda lang tignan, maganda lang isipin, pero in reality, hindi mo naman nahahawakan. Pero ngayon, mabalik tayo dun sa ano, doon sa 1% na offer ko. Let's say, kunyari lang, may 1 milyon ka. Kaya mo bang bumili ng bahay at lupa? Bahay at lupa ha, ng halagang 1 milyon. Okay. May sasagot sa inyo. Oo, posible yan, lalo sa probinsya. So, may mabibili ka na bahay at lupa sa halagang 1 milyon. Pero ang tanong doon, yung bahay ba na yon, pwede mo paupa ng 10,000 isang buwan? Diba? So, doon magkakadiferensya. So, yung ino-offer ko na interest or dividend para sa mga mag-i-invest, actually malaki yon. Malaki yon kumpara sa mga legit na mga iba pang mga investors. So, pero pa doon, sa medyo malaki na rin yon, secured yung investment nyo. So anyway, medyo mahaba na yung video. So, kung interested kayo, pwede kayo pumunta rito anytime. Tapos papacheck ko sa inyo yung ano, hindi lang papel kasi ang pwede nyo i-check kasi yung papel pwede madaya. Actually, may IP address kami, may internet access na pwede mo ma-check yung day one na sales namin up to ngayon. Para alam nyo na kumikita yung business natin at hindi kayo matatakot mag-invest. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.